So ito na guys, finally at nakarating na rin ako sa bahay. At siyempre ang bigat-bigat, ito ang mga nabili kong gulay. Ayan. Ito, nakabili ako ng et, uh, masarap na upo. Ayan, ang sarap nito sa ano, ginisang, ginisang upo, di ba mga lods? Ayan. Ayan mga lods. At siyempre, bumili rin ako ng ano, ng uh, mais. Ayan. Si Nathan, paboritong paborito ang mais. Ayan mga lods. Nakabili ako ng mais, tatlong piraso. Ayan. Ayan mga lods. Ito. Nakabili tayo ng uh, nakabili tayo ng ano, ng tingnan natin. Ito mga lods. Nakabili tayo ng ano, maliliit na ano, na talong. Ayan, masarap ito sa ano, sa uh, pinakbet. Masarap ito sa pinakbet, itong maliliit na talong ito. Ayan. Wow, wow, nahulog yung isa. Ayan. Kompleto. Ayan. Ang sarap nila sa ano, sa pinakbet. At syempre, nakabili din ako ng ano, ng uh, saluyot. Ayan, wow, sarap nito, saluyot. Ayan mga lods. Ang saluyot. Ayan. <laughs> Ang fresh na fresh mga lodi, ang saluyot. Wow, sarap nito, saluyot. Ayan. Biruin nyo mga lodi, ayan. Kahit dito rin pala sa Italia ay kompleto. Meron saluyot. Ayan. Ang gaganda ng saluyot. At meron tayong napakaraming um, uh, ano, uh, okra. Ayan. Ang daming mga okra. Ayan, bali mahigit dalawang kilo ang nabili kong okra at dalawang kilong ampalaya. Ayan. So ito na mga lodi. <laughs> Sarap nito sa pinakbet. Wow. <laughs> Ang dami mga lods. Namakyaw ako ng okra. Ayan. <laughs> Dami. <laughs> Ang dami pala ng ano, binigay sa akin. Sabi ko dalawang kilo. Siguro ano, mahigit dalawang kilo to. Ayan, ang dami. <laughs> Ang daming okra. Ayan. <laughs> Ayan, mga lodi. At meron din tayong ano, ampalaya. Ayan. Wow, sarap. Kompleto. Ito yung mga So ayun mga Lodi, <laughs> bili na kayo ng ano, ng mga gulay. Ayan. Ang dami, ayan. Ayan nga, meron tayong okra. Ayan, napakaraming okra. Ayan, at mga, ito, mga talong. At ampalaya, may mais, at meron tayong ano, opo. At siyempre, ang mahiwagang saluyot. Ayan, saan ka pa mga lods? <laughs> Ayan, ang dami, biruin ninyo. Ayan, kahit dito sa Italia, meron din nabibili ng uh, mga uh, gulay na uh, gulay sa Pilipinas. Ayan, saan ka pa mga lods?